Magandang gabi po mga idol.
Oo.
Ganito po ang pagluluto ng origanong gamot sa ubo. May tubig po siya, nakalutang ang mangkok na nakalagay ang oregano. Siya po ay parang ini-steam lang. At mamaya po ay pipigain natin yung dahon para magkuha ang katas at lalagyan ng kalamansi para maging gamot sa ubo. Mamaya po pakukuluin muna yan.
Baka naabot ng tubig.
Ito na po, napakuluan na yan. Kukunin na, palalamigin naman bago katasin. Ito na po, kakatasin na po yung oregano na halaman, gamot sa ubo.
Kakatasin na.
Mainit pa po. Nainitan pa po ang ating magkakatas. Isa po ay walang sabaw. <clears throat> Ni i-steam lang sa kaserola na may tubig na nakalutang ang mangkok. Katas lang kukunin sa dahon. Po ay mabisang gamot sa ubo. Maghuhugas lang po ng kamay bago magkatas. Baka po madumi. Yan po, ito po lang ay medyo may amoy inumin. <clears throat> Pero mabisa po ito. Fresh na oregano. Yung lagundi po naman, iba po naman yun, yun ay nilalaga, may sabaw. Sabaw ang kinukuha. Ito po naman ay katas lang ng dahon ang kinukuha. Tapos po ay kukuha siya ng kalamansi. <clears throat> Kukuha ng kalamansi. Kukuha po siya ng kalamansi na ilang piraso. Dalawa. Dalawang piraso pong kalamansi. Ano po ang kalamansi? Isa. Dalawa. Yan na po. Ready to drink na po ito. Para sa aking ubo.
Shot puno po ito sa tagayan ng gin.
Patitilingin muna.
Patitilingin po muna ito mamaya. Mamaya po ilalagay pagka nakatingga na yung pinakang parang dumi niya. Mamaya po. Ayan na po, na okay na po yung tingga na yung dumi. Yung pinakang parang dumi niya. Kaya lalagay na sa maliit na baso. Para inumin ko na po yan. Ayan na po, para pong Emperador Light. Inumin ko na po yan.
Ng mama mo, pati ng kambal mo.
Inumin ko na po ang oregano.
Dapat okay ka lang.
Ayos na.
Yung Ate Luna mo, top two yan sa honors list ng grade eleven. Nakaka-proud talaga.
Ah!
Mataas kasi standard sa Northford High eh.
Masarap. Joke.
Hindi pa patay.
Sa totoo lang,
Okay na po. Nakainom na po tayo ng gamot na herbal na oregano. Bye mga idol. Ayos po yan. Gamot sa ubo.